Ngayon, ipapaliwanag ko ang maikling pelikulang Curve na inilabas noong dalawang libo at dalawampu't isa. Sa simula ng pelikula, ipinapakita ang isang babae na nakahandusay at walang malay sa konkretong sahig. May dugo sa kanyang daliri at pula ang kanyang sapatos dahil sa tuyong dugo. Gayunpaman, mukhang hindi siya masyadong nasugatan sa kabila ng kanyang sitwasyon. Kasabay nito, ipinapakita rin ang mga alon na bumabangga sa dalampasigan. Ang banggaan ng alon ay nagdudulot ng nakakatakot na ingay na umaalingawngaw sa lugar kung nasaan ang babae. Ang ingay ay umuugong sa kanyang mga tainga at sa wakas ay nagising siya mula sa kawalan ng malay. Sa unang tingin, wala siyang nakita kundi konkreto. Nalilito, gumalaw siya sa unang pagkakataon at natagpuan ang sarili sa pinakakakila-kilabot na posisyon na maaari niyang kaharapin. Ang babae ay nasa gilid ng isang kurbadang istruktura na napakataas. Sa ilalim ng istruktura ay isang madilim na walang laman. Siguradong kamatayan ang kahihinatnan kung siya ay magkamali ng galaw at mahulog sa gilid. Bukod pa rito, ang posisyon niya ay hindi nakakatulong sa kanya. Ang kanyang kaliwang binti ay nakatupi sa ilalim ng kanyang katawan at walang paraan para mailabas ito. Nang makita ng babae ang gilid, natakot siya gaya ng inaasahan. Sinubukan niyang umatras, gayunpaman, ang kilos na ito ay nagdulot lamang sa kanya ng pag-slide paibaba. Sa kabutihang palad, hindi pa siya nahuhulog, ngunit malinaw na ito ay usapin ng oras lamang. Ang pag-slide ay nagdudulot sa kanyang kaliwang binti na tumaas, na labis na nagpapahirap sa kanya. Bukod pa rito, ang kanyang mga palad ay nasusugatan dahil sa magaspang at matigas na konkreto. Tumataas ang kanyang paghinga habang tahimik siyang nagdarasal para sa kanyang buhay, kahit na wala siyang halos tsansa na mabuhay. Pagkatapos nito, makikita natin ang kabuuang istruktura kung saan siya nakulong at mukhang isang hydropower plant ito. Kahit na magawa niyang makalayo sa gilid, ang patayong pader sa likuran niya ay hindi siya makakatakas. Ngunit ang pader ay hindi ang kanyang pangunahing alalahanin sa sandaling iyon. Habang isinumpa niya ang kanyang kalagayan, isang malakas na busina ang tumunog mula sa ilalim. Ang ingay ay nagpagulat sa kanya at mas pinadagdag ang kanyang takot sa pagkahulog. Sandaling nag-isip siya at inisip na ang ingay ay dulot lamang ng hangin. Ang impormasyon ay nagbigay ng kaunting ginhawa sa kanya hanggang sa marinig ang mas malakas na ugong ilang segundo kalaunan. Tumingala ang babae sa langit ng may pagkabigo at sumigaw. Ilang minuto ang lumipas, lahat ay naging tahimik. Ang tanging naririnig niya ay ang kanyang mabilis na paghinga at ang mga isipang nagsasabi sa kanya na mabuhay sa anumang paraan. Alam niyang ang hindi paggalaw ay magdudulot sa kanya ng kamatayan. Naunawaan din niya na ang paggalaw ay maaaring agad siyang patayin. Gayunpaman, handa siyang kunin ang panganib. Matapos ang ilang mahabang paghinga para pakalmahin ang sarili, inilagay niya ang kanyang mga kamay at kanang binti sa konkreto at sinubukan niyang umikot. Ang plano ay bumaliktad nang siya ay madulas paibaba at nasa pinakadulo na ng kurbada. Pinipigilan niya ang sarili, sinusubukang manatiling kalmado. Ilang segundo ang lumipas, naintindihan niyang kailangan na niyang sumuko sa pagtatangkang ituwid ang kanyang binti. Ang tanging paraan para makaalis siya sa gilid ay hilahin ang sarili pataas sa eksaktong posisyon niya. Ngunit ang pag-slide ay sampung beses na nagpahina sa kanya. Ang kanyang mga palad ay labis ng dumudugo matapos masugatan. Itinaas niya ang kanyang kanang kamay at pinaghiwalay ang dalawang daliring magkadikit dahil sa dugo.
Pagkatapos nito, pinunasan niya ang dugo sa kanyang jacket upang hindi dumulas ang kanyang palad kapag sinubukan niyang umakyat muli. Kahit na ang proseso ng pagpapatuyo ay labis na masakit, tiniis niya ito ng matapang. Pagkatapos nito, hinihipan niya ang mga sugat, naghahangad ng kaunting ginhawa. Mahina ang kanyang pag-ihip dahil natatakot siyang gumawa ng maling galaw na magdudulot ng kanyang pagkahulog at kamatayan. Pagkatapos ng mahabang pag-iisip sa susunod na galaw, itinaas niya ang kanyang hindi nasugatang binti. Itinutulak ng kanyang dugo ang mga palad ang kurbadang konkreto habang itinataas niya ang kanyang katawan sa isang masakit na paggalaw. Sa kabutihang palad, nagtagumpay ang plano niya ngayon at nagkaroon siya ng kaunting progreso. Huminga ng malalim ang babae at nagpatuloy sa mas mahabang paghinga upang pakalmahin ang sarili. Halos manhid na ang kanyang mga palad dahil sa sakit. Gayunpaman, isa-isa niyang itinaas ang mga ito at hinihipan. Hindi siya masyadong nag-iisip bago muling gawin ang parehong galaw at umakyat pa. Sa kalaunan, nagsimula nang mag-hallucinate ang babae. Nakikita niya ang mga bakas ng dugo sa kurba sa ibaba, ngunit tila nawawala ang kanyang katawan sa kanyang paningin. Tinitingnan niya ang kanyang palad at pabalik sa bakas ng dugo at nagsimulang mag-hyperventilate. Siya na ngayon ang pinakamalayo sa gilid at sa likod niya ay isang patayong pader. Malinaw na hindi siya makakaakyat sa anumang kondisyon, ngunit sa sandali ng takot, hindi niya iniisip ang kanyang susunod na galaw at sinubukang umakyat muli. Agad niyang naranasan ang resulta ng kanyang pagmamadali nang siya ay dumulas pababa ng kaunti. Ang takot ay lalo pang nagdulot ng mas matinding halusinasyon sa kanya. Tumingin siya sa ibaba at nakita niyang humaba ang mga bakas ng dugo. Muli niyang sinubukang itaas ang sarili, ngunit huminto nang makarinig siya ng malakas na ingay. Nang tingnan niya muli ang mga bakas, napansin niyang may dalawang dagdag na bakas pa. Ngayon, ang tanging pagpipilian niya ay maghintay na lang sa di maiiwasang kamatayan o gumawa ng galaw at bumagsak sa kanyang kamatayan ng mas mabilis. Sa kanyang isipan, may nagsasabi na kung ipagpapatuloy niya ang kanyang ginagawa, siguradong makakaligtas siya. Ang maling motibasyon ay nagpapatunay na hindi na niya nauunawaan ang seryosong sitwasyon. Sa katunayan, sa sitwasyong kinalalagyan niya, hindi inaasahan na mag-iisip siya ng malinaw. Ang tanging problema ay ang kanyang kagustuhang mabuhay ay maaaring magdulot sa kanya ng mas maagang kamatayan kaysa inaasahan. Sa kabila ng lahat ng iba pa na nasa kanyang kalagayan ay sumuko na sana, matapang niyang itinataas ang kanyang palad at hinihipan ito, naghahanda na itulak ang sarili pataas muli. Sa loob lamang ng isang segundo, dumudulas siya pababa ng ilang sentimetro. Ang babae ay wala sa posisyon upang mawala ang progreso na kanyang nagawa na may malaking motibasyon. Nagsisimulang lumaki ang kanyang takot kasabay ng kanyang halusinasyon. Tumingin siya muli sa mga bakas ng dugo sa ikatlong pagkakataon at napansin na mas humaba pa ito. Bigla, may sumisigaw na ingay na umaalingawngaw sa background. Inihambing ng babae ang ingay sa kanyang kamatayan na tinatawag siya mula sa kadiliman sa ibaba ng gilid. Sa ngayon, wasak na ang kanyang mga palad at halos wala ng balat na matitira upang magasgasan.
Ang langit ay umuugong sa kanyang paghihirap at kinukutya siya, ngunit tila wala siyang pakialam. Maya-maya, bumuhos ang malakas na ulan na nagdagdag pa sa kanyang mga problema. Hindi siya sigurado kung ang pagkakataon ay laban sa kanya o tumutulong sa kanya. Ang ulan ay maaaring wakasan ang kanyang paghihirap sa pamamagitan ng mas maagang pagkamatay o maaaring lalo siyang saktan sa pamamagitan ng pagkasira ng kanyang pag-asa sa kaligtasan. Alinman sa dalawa, sa unang ilang segundo, nasisiyahan siya sa mga patak ng ulan na tumatama sa kanyang mukha. Kahit sa sandaling iyon lamang, nararamdaman niya ang kapayapaan na parang ang kurbada ay kanyang tahanan at doon siya nakatira simula pa noong unang panahon. Ngunit hindi nagtagal ang kanyang kasiyahan nang magpadulas ang tubig sa ibabaw at dumulas siya pababa. Pumikit ang babae at kinagat ang kanyang mga ngipin, puno pa rin ng apoy ng kaligtasan. Siya ay sumigaw ng malakas, ngunit hindi ito maihahambing sa kulog ng mga ulap. Pagkatapos, naalala niyang may suot siyang kwintas na posibleng makatulong sa kanya na mas matagal pang makakapit sa kurbada. Marahas niyang hinawakan ito sa kanyang pulso at hinila mula sa kanyang leeg. Nakita naming dahan-dahang dumudulas ang kanyang kamay kahit na may tanikala ito. Hindi malinaw kung siya ay nakaligtas sa insidente, ngunit sa kanyang kalagayan, maaaring maisip ang konklusyon. Hindi tulad ng karamihan sa mga horror films na umaasa sa jump scares, ang pelikulang ito ay lumilikha ng nakakatakot na kapaligiran at nagpaparamdam ng takot at pangamba sa loob mo kasama ang karakter. Naniniwala ang mga tagahanga na ang pelikula ay mahusay sa bawat aspeto dahil pinupukaw nito ang pangunahing likas na hilig ng tao. Ito ay isang bagay mula sa mga bangungot na nagpapaalam sa mga tao sa takot na hindi nila alam na mayroon sila. Iyon lang ang lahat mula sa video. Sana nagustuhan ninyo. Mag-subscribe para sa higit pang mga nilalaman na tulad nito at pindutin ang like button upang matulungan kami. Mag-iwan din ng komento kung nais ninyong i-recap namin ang paborito ninyong pelikula. Hanggang sa muli!